Hi guys! For today's video, ay share ko lang tong vitamins ng aking dalawang anak guys. Yung nine years old ko, tapos yung aking five years old. Tatlo to guys, bundle yung na kinuha ko. Pwede naman isahan, pwede naman bundle. Kasi yung box nito guys ay wala na, nasira na nung aking anak kasi pinaglaruan. At eto naman guys, yung dalawa ay ubos na to. I-share ko lang guys kasi grabe, sobrang ganda ng vitamins na to guys. Ayan, ubos na siya. Nakadalawang bottle na sila guys. Kaya naman, pag naubos tong isa, ay bago maubos tong isa guys, ay o-order na agad, agad, agad ako guys. Story tayo, ay short story lang guys. Yung anak ko, inubo nung December, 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 hanggang January guys, hindi gumagaling. Kaya naman trinay ko pa inumin ito guys. Grabe, one week niyang ininom mga mare. Wala na, wala yung ubo niya at saka yung sipon. Tapos kaya naman, ginawa ko talagang ano sa kanila to. Ginawa kong araw-araw pa inumin guys. Tapos yung bunso ko guys, pihikan sa pagkain. Ako, mama, kain pa ako. <laughs> Sobrang ganda ng vitamins guys. Ilalagay ko sa yellow basket. Meron silang bundle na, tapos meron din sila per piece. Nasa inyo guys kung anong gusto nyong bilhin. Hello, hello mga kamamshi. Ayan, nag-order na naman ako ng tatlong vitamin para sa aking kids. At eto na yung kanilang naubos. Ayan, nawala na yung box. Ayan guys. Ito ay wala nang laman tong tatlo. Siyempre, i-share ko lang din sa inyo na talagang ginagamit namin tong vitamin na to. Tapos ito guys ay, ayan, shield pa siya. Ayan guys, check out nyo na. Hindi to para sa atin, para sa mga anak natin to. Vitamin C, ascorbic acid siya guys. Sobrang ganda nito. Check out na. Meron pala dyan, ano, bundle. For, meron din siyang four piece. Kaya, ang in-order ko guys is yung bundle. Ayan. Kaya check out, check out na. So guys, painumin ko na yung aking mga kids. Shake muna.
Green, yellow, purple, red, orange, blue, black.
Wala nang natira? Meron pa konti ah. Ito naman guys, yung aking nine years old. Ayan. Um, bibigyan ko siya ng ten milliliters. Ayan na kuya. ten milliliters yung sa kanya guys, kay Baby Gab. five milliliters.